Guys, it's Shan Vesagas here. Ang gusto ko po talagang mangyari, magkaroon po ng eksena dito sa MAKA, is malabas yung inner athlete ni Shan Rodente, which is sana magkaroon po ng intrams. Intrams or parang basketball event. Actually, intrams na po. Intrams, andun sila Zeph, kalaban ko yung team nila Josh, sila yung mga bully. Tapos kakampi po ako dun sa team nila Marco, nila Bryce. So, yun po yung gusto ko sana na mangyari or magkaroon po dito sa MAKA. And for Valentine's naman, sa mga single, isa lang po ang ma-advise ko sa inyo is huwag niyong hanapin dahil kusang darating ang tunay na pagmamahal. <laughs> And sa mga taken naman po, don't take for granted yung mga partners ninyo. If you can be able to be showy of your appreciation for them, gawin nyo kasi hindi nyo naman din alam kung anong mangyayari in the future. So, live in the moment, appreciate your partner, and of course, stay loyal. Kasi yun ang secret. Ay, actually, hindi naman secret yun. Alam naman ng mga tao yun. So, yun. Bye, guys.
Makamit mga bituin sa langit.